Maayong buntag kaninyong tanan, maayong aga kaninyong tanan man. So, hapon or gabi sa inyong tanan. Welcome sa atong programa na Know the Truth. Diri sa atong channel, sa YouTube channel sa No Punto por Punto Diocese of Marbel. Sa niining higayuna, atong i-discuss ang atong bahin sa misconception or mga kabalaka bahin mismo sa atong gipang-ingon, mga igsoon ko diha kang Kristo, na bahin ni sa gigamit na term sa simbahan na tinukod ni Kristo, ang Iglesia Katolika, na kung asa, mga igsoon, na unsa bay angayan na ibutang sa atong fill up forms o bisan unsa po, mga igsoon, na bahin sa ano, unsa ba juy tawag sa simbahan na tinukod ni Kristo o simbahang Katoliko, Katoliko ba, simbahang Katoliko ba or Roman Catholic? So ang tubag ana, mga igsoon, ang gigamit na Roman Catholic kay wala na gigamit sa simbahan. Apan gigamit ni aron iinsulto sa Protestante ang Santo Papa mismo or insulto pod na ginamaliit nila o ginakontra nila ang simbahang Katoliko na wala sila kabalo, mga igsoon, na mao kini ang gitukod ni Kristo, ang simbahang Katoliko. Wala gigamit sa simbahang Katoliko ang Roman Catholic. Pero kay naa man tay mga denominations, no, mga igsoon, kini perminti gyud ni ginagamit sa mga Protestants, mga denominasyon sa mga Kristiyano, ang bahin sa Roman Catholic. Pero ang gigamit sa simbahang Katoliko lang gyud, Catholic lang gyud ang gigamit nila. Kay nagasalig man sila sa ilang giingon sa atong giingon sa credo na nagatuo ako sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko na simbahan, no, mga igsoon, no? Ang gigamit na term para shorten, Catholic Church jud. Catholic lang jud ang gigamit. Kay kasubo pod na daghang gigamit na Catholic, lalong-lalo na sa feeling Katoliko ba, anang mga Pilipino Katoliko na dili connected sa Roma, Old Catholic Church, na daghang various na Old Catholic Church na dili connected pod sa Roma. Ang tinuod lang na simbahan na gitukod ni Kristo way lain, simbahang Katoliko. Bisan mga encyclopedia pa ang naglutaw diha, daghan proven sa encyclopedia na the Catholic Church was founded by Jesus Christ. Hinaot unta na masabtan ninyo, unta masabtan ninyo ang konsepto kung unsa bay angayan na tawgon sa simbahang gitukod ni Kristo, ang simbahang Katoliko. Catholic Church ba or simbahang Katoliko or Roman Catholic. Hinaot unta na Daghan mo'y matud-an niining higayon sa atong programa na Know the Truth. God bless us all para sa Diyos ug sa simbahan. Pro Deo et Ecclesia.